What?
Hindi sumasagot yung number na nag-text. Keep an eye on your sister Zoey. Something's about to happen. Sino kaya to? Ba't siya magte-text ng ganun?
Kaya nga eh, bakit anonymous message pa? Bakit hindi na lang niya diniretso?
Diba? Sa tingin mo, Doc, connected to dun sa sikreto ni Zoey at Dax?
Posible. Doc Analyn, bukod sa ating dalawa, sino pang nakakaalam yung tungkol kay Zoey tsaka kay Dax?
Ang alam ko si Madam Chantal. Pero hindi naman magte-text sa akin yun kasi galit sa akin yun eh.
Yun nga. Kaya baka anonymous message. Kasi kailangan niya ng tulong kay Zoey pero hindi kanya madiretso.
Basta siguro, mas okay na sabihan ko na lang si Zoey. Tawagan ko siya.
Sige, Doc.
Dok, hindi na sumasagot si Zoey.
Baka busy lang siya sa hospital.
Eh, day off niya. Pero alam ko kasama niya si Doctor Sifra.
Try to call him.
Teka.
Excuse me, ma'am, sir. May nakita ba kayong babaeng naka-wheelchair? Chinita na maganda. Sige, salamat. Hello, Doc Analyn.
Hello, Doc? Ah, uh, kanina ko pa kasi tinatawagan si Zoey eh. Di ba magkasama po kayo?
Kanina magkasama kami. Pero ngayon hindi ko siya makita eh.
Ano? Bakit? Bigla na lang po nawala si Zoey?
Hindi siya nawawala. Hindi ko lang siya makita. Umalis nang hindi nagpapaalam sa akin eh.
Bakit? Nag-aaway po ba kayo? Akala ko ba okay na kayo?
Okay kami. Hindi kami nag-aaway. Kaya nga nagulat ako na bigla siyang nawala eh. Doc, wait lang ah. May kailangan lang ako sagutin.
Ano sinabi?
Magkasama daw sila kanina pero bigla daw nawawala si Zoey. Zoey, pwede ba kita makausap?
Bakit?
May nag-send sa akin ng message galing sa isang anonymous sender.
Keep an eye on your sister. Something's about to happen.
Tapos ko matanggap yan, tinawagan ko si Doctor Sifra. Tapos bigla ka daw nawawala. Kaya akala ko yun yung tinutukoy ng message.
Eh, sino ba nag-send sa'yo niyan?
Hindi ko alam eh. Anonymous yung nag-send. Tapos nung tinatawagan ko, hindi naman sumasagot. Pero Zoey, sa tingin ko yung nag-send na to, concerned talaga sa'yo.
Or isang taong walang magawa at isang taong mahilig mangialam. Gusto ko lang praningin yan. Analyn, okay lang ako.
Sure ka? Wala akong dapat ipag-alala sa'yo?
Wala.
Sige na, Zoey, basta mag-iingat ka.